Oh, ayoko na, napapagod na ako.
Oh, wag kang iiyak ha. What if bibigyan ka ng thirty minutes na makapunta sa langit? Sino una mong hahanapin?
Real talk, ang buhay walang second chance. Kaya hanggat nabubuhay ka, gawin mo yung mga bagay na magpapasaya sa'yo. Para kapag dumating yung araw na mawala ka sa mundong to, wala kang pagsisihan. Okay?
Ang bait ni Lord sa atin, no? Kasi kahit minsan na paulit-ulit man tayong magkamali, lagi pa rin niya tayong binibigyan ng chance para baguhin yon. Kaya sana, huwag nating sayangin yung bawat pagkakataon na ibinibigay ni Lord. Let us be grateful. Let us learn to be a better person every day. Maikli lang ang buhay. Lagi mong piliin maging mabuting tao.
Everything in this world is temporary. Life changes. People come and go. And seasons never last. So no matter what you're going through right now, always remember that your present situation is not your final destination. Don't give up.
Thank you, Lord. Salamat. Thank you, Lord, kasi iniingatan mo ako. Salamat, Panginoon, kasi yung magulang ko hindi mo hinahayaan na magkasakit. Panginoon, salamat kasi yung blessing lagi mong binibigay sa pamilya ko. Salamat, Lord, kasi kahit mahirap, pinaparamdam mo sa akin na kaya ko. Salamat, Panginoon, kasi sa dinami-dami ng problema, bakit ako? Salamat, Panginoon, kasi china-challenge mo yung buhay ko.